Nakatulog ako. Alas singko na mahigit. Sarap pa tulog. Malamig. Malamig yung panahon ngayon kasi ay umulan kanina umaga. Tahimik. Walang naglaro ng mga bata. Kasi ay ano, umulan kasi basa ang ano, basa yung sahig pa rin. So, merienda tayo. Yung kape ko kaya, malamig na siguro. Maligamgam pa din. Tapos yung tubig ko, hindi na siya, hindi na siya nagyeyelo. Pero malamig na malamig pa. Ayan oh, ito ay nag, uh, ano, nagmo-moist pa siya. Tapos sa, sa baba. Ayan, nagmo-moist. Ay, ang lamig. Nakakangilo. Ay, ano yung merienda natin dito? Ayan, may chichirya ako dito. May daw, may baon din akong candy. Bigay ito ng bigay ito ni Sir sa akin. Ayan o. Durian candy. Durian candy. Tapos, ay yung parang gatin, ganito na may nuts. Ayan siya. May nuts siya. Masarap, masarap ito. Masarap. Ito din masarap. Gusto ko. Siya din ang may bigay ng lagayan na yan. Yan lagayan na yan, na kulay ito. Ang laman nito ng binigay sa akin ni Sir ito. Tapos itong durian candy. Naka, nasa separate na plastic. Sabi sa akin, kuha lang daw ako. Tapos ito din, sa bahay din ito.
Hmm. Mabuti dito sa akin, tahimik. Yung doon, no? Daming bata. Yung kabila. Sarap. Kat kaso hindi ko masyado, hindi ko masyado gusto gawa ng maalat baga ang cheese. Ayan siya. Cheetos. Meron pa doon sa bahay. Wala nang cheese. Yung ano lang, tomato. Tapos yung tomato din naman, hindi ko din naman gusto gawa ng ano, parang manamis-mis. Tomato flavor na Cheetos. Pero mas gusto, mas gusto ko to kaysa doon sa tomato. Sarap. Ay, so ayoko lang yung ano, maalat-alat na cheese baga. May mga bata doon naglalaro. Ayoko ng ganyan, maingay. Dito sa playground na to, playground kasi to eh, palaruan ng mga bata. May mga slide, may monkey bar. Tapos ito yung sa mga matanda na parang ano baga, pang-exercise.
Ang ganda ng ano, ng flask ko guys. Ayan oh, Uniqlo siya. Ang dami ng laman din ay, yung malaki na tasa. Puno doon, tapos dinadagdagan ko pa ng konti. Kaya yung ano niya, yung kape na dalawang sachet kong nilagay dito. Dalawang stick na three in one. Hindi masyado siyang matapang. Yung ano, yung doon sa purple ko na na lagayan ng kape ko, maano siya, matapang. Kasi konti lang laman nun, parang mataas lang siya, tapos ang liit ng ano, napakakitid. Maganda din yun, na ano, ang tagal din yun mag ano, ang tagal maglamig. Ayan oh. Tapos, pwede pa ito tanggalin. Para pag nag-inom baga ng mainit ay hindi basta, hindi agad-agad baga na yung nag-aano sa ano mo, sa bunganga, yung tubig. So pag gusto mo na tanggalin ito, ayan na, nausok pa oh. Ayan, may, may usok pa, diba? May usok pa. Ayan na, may usok pa konti. May usok pa konti. Tamang-tama. Tamang-tama lang to. Tapos, yung aking baunan ng tubig din. Ang laki din. Ang laki nito. Ayan oh. Sobra-sobra sa akin. Kasi lumabas naman ako kasi ay alas dose na yun eh. Lumabas ako eh para mag-ano na lang. Mag tanghalian. Wala akong almusal din noon. Kasi nagluto ako. Hindi ako nag, hindi ako nag-almusal sa uh, kahit nainom ng kape, hindi. Hindi ako nag-inom ng kape. May lipstick pa din ako. Maya-maya kakain ako. Ito. Yung baon ko.
Kaso parang naiihi ako. Wala, wala ditong ano eh. Wala ditong yung pinakamalapit na ihian. Doon sa may ano yun. Doon pa sa market sa kainan. Tapos meron din dyan. Pero mas malapit yung market. Gawa ng yung dito banda na hindi natatawid ng kalsada na kainan. Katapat nun, yung kinakainan ko doon sa amin banda. So medyo malayo din yun. Gawa ng ang market dito lang, itawid ng kalsada, kalsada. Andiyan na yung ano, kainan. Ang daming kainan kasi dito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Limang kainan dito sa market namin. Doon sa may Giant, isa. Tapos doon sa may binibilhan ko ng gulay, isa. Tapos, yung dito sa may P O S B na deposit, pwede mag-deposit. Tapos sa, sa gitna, dalawa. So, isa, dalawa. Giant, dalawa. One, two, three, four, five. Lima nga. Parang galing sa birthday yung mga tao. May mga balloon. Ayan, sa likod ko. Sa daan sa likod ko. Ayun, yung mga dumadaan. Parang umpisa na may maglalaro dito ng bata. O, ayun.
Mm. Mag-umpisa nga. May isa na dumating. May dala siyang tubig. Mm, yun nga. Pumasok sa gate, oh. Ano kasi ito? Palaruan ng parang football baga. Ayun, oh. Ayun siya. Palaruan ng football, mga bata.